Okay, mabilis na update lang sa BTC. Medyo bibilisan natin itong mga 10 minutes lang ata to, no? Kasi may sipon ako ngayon. At kahapon parang ano, no, medyo katinalala muna ako ngayon na nagkasipon, <laughs> may sakit ako ngayon. Hindi ko alam kung ano, kung basta mabilis lang na ano na TA. Kasi meron tayong reaction after natin magkaroon ng double top potential. No? Tapos meron tayong ano, no, meron tayong mga support dito sa mga area to. Nagba-bounce tayo, pero meron tayong pinag-usapan kahapon, no, na in case mag-push down, pwede itong maging some sort of ano, no, some sort of pullback para maka-reaccumulate, para mag-push up. Ang problema dun sa idea na yon, nakakita ako ng some sort of pattern, some sort of anong tawag dito, signs na mukhang hindi mangyayari yung 39K hanggang 41K na potential target, no? So, meron tayong target dito sa Golden Fibonacci natin mula sa taas. Ayaw maano ah. Pasensya na kung medyo sumisingot-singot ako, no, kasi may sipon eh. So, 39K hanggang 41K, no? So, potential in case na umangat tayo, kahapon, binibigyan tayo ng ano, ng BTC ng idea na mukhang medyo may bullish action pang paparating. Pero, yun nga yung sinabi ko, no, kapag nasa longer time frame tayo, medyo nasa bearish side. Pero pag nasa shorter time frame, mukha tayong nasa bullish side dito, no? Medyo bullish. Ito, basically bullish to, no? Bullish tong breakout na to, no? So, teka lang, magulo lang, no? Teka lang, alisin ko lang to, ah. Yan. So, hanggat nandito tayo sa ibabaw nito, bullish tayo, no? At least sa shorter time frame. So, meron tayong push up. At inaabangan natin in case na mangyari nga, pull back, then magpo-push up, no? Possible. Pero, papakita ko na yung mga medyo kailangan natin pag-ingatan. Tingnan natin ang volume nito, no? Ang volume nito, medyo pabagsak, no? Pabagsak. So, maliit na sign ang pabagsak na volume na to. Magdagpapam tayo. Pero may sign to ng ano, ng weakening pump ang kakalabasan kasi bumabagsak ang volume natin sa pump, no? Kapag ka ganun, ibig sabihin hindi masyado interesado mag-trade ang mga tao. Kapag hindi masyado interesado mag-trade ang mga tao, ang kakalabasan yung mga bumibili, umuunti rin, na? Or more like, interesado bumibili, umuunti rin. Okay? So, ang next natin, yung RSI natin sa daily.
<clears throat> Teka lang ah. RSI natin sa daily. So nagkaroon tayo ng ano, no, ng confirm breakdown dito, no, ng RSI. So pwede natin ma-argue dito na nagkaroon tayo ng breakdown retest, then pabagsak ang RSI nito, no. So pinag-uusapan natin dito yung ano, yung bearish divergence. Meron tayong higher high sa price, lower high sa RSI, no. Tapos meron na naman tayo parang some sort of double top dito, no. Double top. Then mapapansin natin yung RSI dito mas mataas kaysa dito, no. Eh di ko sure kung pwede bang matawag na bearish divergence to. Pero significantly lower to, no? Itong recent high na to, kung same height to, no? Kung same price to na naarating. So somehow parang may pagka-bearish divergence yun, pero yung technically hindi ganun dapat ang bearish divergence, pero kung iisipin natin logically, dapat kasing taas ng, or more like ang RSI natin dapat mataas to, no? Mga ganyan. Okay? So isa pa sa mga ano, no, mga nagbibigay sa atin ng idea na baka bullish pa. Eh, kasi engulfing candle to, no? Engulfing candle. Madalas kapag engulfing candle, merong some sort of ano yan, of impulse, no? Or impulsive move. Pero sa makikita natin after natin mag-pump, eh nag-dump agad tayo, no? So magkakaroon to ng ano, ng panibagong some sort of level, no? 37,881. So medyo magiging matinding resistance to kapag nag-push up tayo dito ulit, no? So medyo bumababa na yung probability ng higher targets, no? Ng 39K hanggang 41K. <coughs> Excuse me. So, ay nang ano, ay mga isa sa mga signs na medyo okay. Okay, medyo parang medyo mukhang hindi mangyayari yung 39K hanggang 41K. So, meron pa akong dalawa pang ano, no? Dalawa pang importanteng signs. Etong, actually, tatlo pa, no? Meron tayong ano, no? Meron tayong bilang dito na ABC or 1, 2, 3, 4, 5. Either doon sa dalawang yun. So, meron tayong 1, 2, potential 3 to, potential 4, potential 5, parang ganyan. Actually, baka mali ito, no? Baka ganito yung 3. Tapos 4, at baka meron pang 5 dito. Ang problema dito, no, pwede na kasing maging minimum target tong fifth wave na to, no? Pwede na maging minimum target to. Titignan natin dito sa 3 hanggang 4, 1.272 hanggang 1.618 ang fifth wave, no? Umabot na siya ng ano oh, lagpas na siya actually, no? Tignan natin, saan pa ba pwede?
Sa kung dito ang fourth wave natin, lapag natin dito. O, lagpas-lagpas pa siya, no? So, meron tong magandang sign na ano, no, na pwedeng tapos na yung fifth wave, no? Lagpas-lagpas na kasi madalas ang target yan 1.272. Pero minsan, lumalagpas, mapapansin natin yung 0.272, no? Ito, no? Itong area to, madalas target ng ano yan, ng fifth wave. Okay? Hindi lang natin sure kung tama ang ano ang fourth wave natin, kung dito ba or dito. Hindi natin sure, ah. Pero makita natin ang 272, 0.272, no? Madalas target yon. So meron pang isa pa, no? Yung 618 target. So ang BTC favorite niya talaga yung 618, no? So meron tayo 3.618 dito. Pero kakaibang ano to, kakaibang fibs to para ma-measure natin tong ganito. Pero nga, madalas ang 1.272 or 1 hanggang 1.618 ang target ng ano ng fifth wave. So pares natin nakikita ko either man dito or dito meron tayong 272 or yung 618, no? Kung dito sa mga area to, kung pwede tayo mag-reject ang kakalabasan. Okay? So bakit ganito? Actually, meron tong some sort of wave count actually, no? Na pwede natin mabilang. Okay, sabihin natin, andi dito yung fourth wave. Kung andiyan yung fourth wave, ha? At dito ang fifth wave, makakagawa tayo ng ending diagonal na 5 waves. Na 1, 2, 3, 4, 5. Okay? So, alisin ko na itong, ano, itong mas malaking 5 waves na yun. Alisin ko na rin ito. Hindi natin siguro kailangan to. Yan. So, may possibility to na mag-dump, mag-break, retest, then dump. So, kailangan ko lang kayong ano, maging aware doon kasi yung TA natin kahapon and nabigyan tayo ng panibagong data ngayong araw, no? So, di dapat ako mag-TA ngayon kasi may sakit ako ngayon. Since nabigyan tayo ng panibagong data agad-agad, mabilisan eh, no? Pagkatapos ng isang araw na to, pula agad, no? So, kailangan natin i-update yan para in case na baka yung ano natin, kasi kailangan at least sa pag-TA natin accurate tayo, no? So, na-update agad natin ng kakalabasan. Kaya natin ang ano, ang volume ng red candle na to. Medyo kasing laki niya to, no? Medyo malaki rin tong red candle na to. So, medyo delikado, masasabi ko.
So, ilan na lang? Kulang na lang tayo ng dalawa pa. So, meron tayong ending diagonal fifth wave dito. Potential, ah. Potential. Ibig sabihin, meron tayong at least correction, no? At least. So, ibig sabihin, corrective move hanggang at least dito sa mga area. Di naman at least, no? More like maximum dito. Maximum pala to. Maximum. Ang minimum nito, tingnan natin, 0.382, no? 236382. Na-reach na yung ano, no, area ng 236. So, meron pa tong 382, ito, or yung 0.5. Medyo masaklap na kapag 618 na, no? Ito na dapat yung final, itong part na to. Kasi kapag lumagpas pa tayo dito, medyo invalidated ng kakalabasan. Okay? So, tignan nyo lang na, check nyo lang yung numbers, no? Ano pa ba? Lastly, ito, no, meron tayong, actually, meron pang dalawa pala, no? Meron tayong tinatawag na bump and run pattern, no? Makikita natin, meron tayong mabagal na push up dito, tapos bigla mag-spike up, then mag-spike down, then isa na naman ganito hanggang sa potential mag-breakdown to, no? Ito yung itsura niyan. No, meron tayong ascending channel dito, ascending channel, mag-spike up, mag-spike down, mag-spike up, then magda-dump. So basically, ano to, no? Sa impulse wave theory, meron tong first wave, second wave, third wave, fourth wave, fifth wave. Okay? So ito, end ng structure to na potential fifth wave to. Actually, no, parang potential ano to, corrective move papuntang fifth wave. Then meron tayong reversal na pa-dump na impulse move. 1, 2, 3, 4, 5. Possible na mangyari na. So, ibig sabihin na, meron to potential na 1, actually mali, no? Meron tayong potential na 1, 2, 3, 4, 5. Or baka, hindi natin sure, no? Then magkakaroon ng, ano, ng high, lower high dito siguro. So, nagda-dump tayo, no? Nagda-dump tayo. Pag tayo nag-lower high dito, meron tayong potential first wave, second wave, third wave na paparating, fourth wave, fifth wave. Okay? Or sabihin lang natin ABC correction lang. A, B, C. Ganyan. Tapos dito natin makikita yung mga 382 or yung mga 0.5 na targets sa fibs, no? Sa retracement. Okay? So, meron tayong bump and run pattern na itsura, no? Makikita natin, meron tayong ascending channel of some sort. Mag-spike up. Then, potentially, baka mag-breakdown. Okay? So, lastly, ito, no, isa sa mga nagpapabigay sa atin ng bullish indication sa last video natin.
Etong malaking liquidation na to, bull swing failure na liquidation ito, no? Meron tayong bull swing failure, close above, then pump. Kaso, nung chinecheck natin to, eh patapos na pala yung pump na to, no? Makikita rin natin yung open interest natin umaangat habang nagpa-pump. So, sinasabi ng BTC, okay, medyo suportado ang pump. Ang problema lang, nung nagda-dump tayo, tignan niyo nasan yung open interest. Medyo pataas pa to ng konti. Ayaw bumagsak, no? Ayaw bumagsak. Titignan natin, ha. Lagyan natin ng vertical line. So, dito. Zoom in tayo. Tsaka pa lang siya nagkaroon ng ano, no? Ng, teka, ayusin natin. Mas importante yung ano, yung open interest ngayon. <coughs> So, habang ano, no, habang nagda-dump, makikita natin pataas ang pataas yung open interest or more like hindi siya bumabagsak. So, ibig sabihin, suportado tong dump na to. Okay? At ang problema dito, ngayon, nung nag-take profit ng mga tao, so ito no, itong dump na to hindi na suportado kasi makikita natin red volume, red open interest na to. Ibig sabihin wala nang nag-short dito or more like umuunti ang nag-short. <coughs> Pero ang problema naman dito, ang next na problema, yung pump na to, decreasing open interest. Ito lang yung nag-iisang umangat ang open interest natin pero bumagsak ulit tayo kung nasan tayo galing, no? Ibig sabihin, medyo hindi suportado yung potential pump na paparating. Okay? So, bagong data, bagong TA ang kakalabasan. So, yun lang yung gusto ko i-point out, no, na sa ngayon, or more like kahapon, nagbibigay ng bullish signs, no? Pero nabigyan tayo ng panibagong signs ulit, panibagong TA. Meron tayong double top. Meron tayong bump and run pattern. Meron tayong decreasing volume. Ito, decreasing volume. Meron tayong decreasing open interest sa bounce na to, decreasing open interest. At ano pa ba? Tingnan natin yung DXY siguro. Ang DXY nagdadump pa naman, no? S&P 500, medyo ganun pa rin naman ang S&P 500. Nasa area ng ano, ng kung saan natin last nakita.
So, ay lang siguro update natin, no? Kailangan ko na uminom ng tubig rin. Ay, ito pa pala, no? Bearish divergence. So, ganun lang naman yun, no? Yung meron tayong bearish divergence sa longer time frame. Medyo kailangan natin mag-ingat. Pero inaabangan natin potential na, ano, no, na yung shorter time frame baka bullish, no? Pero ang kinakalabasan, medyo mapoprove tayo ng market as wrong sa ngayon. At least sa nakikita nating data sa recent na binibigay sa atin na data ng BTC, no? So, ay siguro update natin, wala tayong trading idea. Kasi ano to, no, medyo di ko masasabi kung magandang idea ba mag-long dito sa ngayon kasi ang data binibigay sa atin eh actually baka bearish pa. Pero ayun nga, eh, kung babalik man dito, pwede rin tayo mag-short dito, no? Mag-short o kaya pwede rin naman mag-long dito, no? Hindi natin sure kung alin ang pinakagalaw nito. Pero hanggat nasa ano tayo, nasa ilalim tayo, bullish. Kapag nasa itaas tayo, bearish, no? So, ganun lang naman yun para sa highest profit, no? So, stop loss lang, stop loss, stop loss. Okay? So, ayun siguro update natin. Ingat sa trades at GG's boys.